Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa paghawak ng mga event sa JavaScript. Maaari mong matutunan kung paano hawakan ang mga event tulad ng input mula sa mouse at keyboard, pati na rin ang pagkalat ng mga event at mga custom na event, gamit ang sample na code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang paghahawak ng kaganapan sa JavaScript ay isang mekanismo upang isagawa ang mga partikular na aksyon bilang tugon sa mga operasyon ng gumagamit, tulad ng mga pag-click at pagpapasok sa keyboard, o mga aksyon ng browser. Sa pamamagitan ng pag-setup ng mga tagapakinig ng kaganapan, makakalikha ka ng mga dynamic at interaktibong web page. Ang mga kaganapan ay nangyayari bilang tugon sa mga operasyon ng gumagamit at sa mga aksyon ng browser. Kapag nangyari ang isang kaganapan, ang kaukulang tagapagpaganap ng kaganapan, function, ay isinasagawa. Halimbawa, mayroong mga kaganapan tulad ng mga sumusunod. Pag-click, click. Input ng keyboard, keydown, keyup. Paggalaw ng mouse, mouse move, mouse over. Pagpapasa ng form, submit. Pagkumpleto ng pagload ng pahina, DOM content loaded. Pag-scroll, scroll. Ang mga tagapakinig ng kaganapan ay itinatakda gamit ang paraan na `addEventListener()`. Ang paraang ito ay tumatawag sa isang partikular na function kapag nangyari ang itinakdang kaganapan. Element ay ang HTML element na nagmo-monitor sa event. Event ay ang pangalan ng event, halimbawa, click. Handler, ang function na isinasagawa kapag nangyari ang event. Kapag nangyayari ang isang event, ang JavaScript ay nagpapadala ng isang event object na naglalaman ng mga detalye ng event papunta sa event handler. Ang object na ito ay naglalaman ng impormasyon tulad ng kung aling elemento ang nagdulot ng event at kung anong key ang pinindot. Gamit ng code na ito ang event object upang ipakita ang detalyadong impormasyon at ang na-click na elemento sa console kapag pinindot ang button. Tingnan natin ang ilang mga karaniwang event. Ang click event ay nangyayari kapag nag-click ang user sa isang elemento.
Ang code na ito ay nagpapakita ng mensahe sa console kapag na-click ang elemento. Ang mga keydown at keyup na event ay nangyayari kapag pinindot o binitiwan ng user ang isang key. Maaari mong gamitin ang event.key para makita kung aling key ang pinindot. Ang code na ito ay nagpapakita ng pangalan ng key sa console kapag may pinindot na susi ang gumagamit. Ang mga mouse move at mouse over na event ay nangyayari kapag gumagalaw ang mouse o nag-hover. Ang code na ito ay nagpapakita ng posisyon, X at Y coordinates, sa console sa tuwing gumagalaw ang mouse. Kasama sa mga event na may kaugnayan sa form ang submit at input. Ang submit na event ay nangyayari kapag isinumite ang isang form at karaniwang nagdudulot ng page reload, ngunit kadalasang ginagamit ang event preventDefault upang maiwasan ito. Pinipigilan ng code na ito ang muling pag-load ng page kapag napasa ang form at nagpapakita ng mensahe sa console bilang kapalit. Ang mga event ay kumakalat sa dalawang yugto, ang capturing phase, kung saan naglalakbay mula sa parent elements papunta sa child elements, at ang bubbling phase, kung saan naglalakbay mula sa child elements papunta sa parent elements. Sa default, ang mga event ay nangyayari sa pinakaloob na elemento at kumakalat papalabas. Ito ay tinatawag na bubbling. Sa halimbawang ito, kapag nag-click ka sa isang button, nauuna ang event ng button, kasunod ang event ng parent element. Sa paglagay ng true bilang ikatlong argumento sa addEventListener, maaari mong hawakan ang mga event sa capturing phase.
Ipinoproseso ng code na ito ang click event ng parent element sa capture ang face at nagpapakita ng mensahe sa console. Maaari mong pigilan ang mga event na mag-propagate gamit ang event stop propagation. Pinipigilan ng code na ito ang pagkalat ng event kapag pinindot ang button at nagpapakita ng mensahe sa console. Maaari mong alisin ang mga event listener gamit ang removeEventListener. Upang alisin ang isang event listener, kailangan mo ng reference sa function na tinukoy sa addEventListener. Inaalis ng code na ito ang click event listener mula sa button kaya hindi na ito mapoproseso kapag na-click. Sa JavaScript, maaari kang lumikha at mag-trigger ng mga custom na event bukod pa sa mga standard na event. Gamitin ang Custom Event Constructor. Gumagawa at nagpapadala ang code na ito ng custom event na MyCustomEvent at ipinapakita ang mga detalye nito sa console. Ang event handling ay mahalagang bahagi sa pagpapahusay ng interaktibidad ng mga web application. Sa paggamit ng mga bahagi ng event handling, makakapagbigay ka ng mas flexible at advanced na karanasan para sa mga gumagamit. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.